Ayan po, papunta po kami sa Dadayo. Dadayo po tayo. Yan. Yan. Malalakas po yung kasama ko. Tayo number five. Ito, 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 ito. Yan, malalakas yan. Yo!
Pag makita ka na ng player, hindi
Varsity player! Kuya, kuya! one fifty. Ah, sabi mo, saan ba tayo pupunta? Dadayo ba tayo?
Ay na, yan na yata yung ano ah.
Ay! <laughs> Ay, ito, nakausap ka!
Yan na yata yung sinasabi mong mamaya na.
Ah, ano yun? Super Saiyan! Ganda ng ano, Baywalk kapag umaga. Ayo. Ganda yung Baywalk. Eh, tingnan nila yung wala ako lagi. <laughs>
Hindi, wild, di ba nga, di ba kaya?
Tsaka dito lagi kami nakain ng pares. Solid yung pares dito eh.
Ah,
Yan.
napalitan ko na yung
Kapag nanalo tayo, kain na lang tayo dito.
ah,
Pares na. Pag nanalo tayo.
ay, ito yung hot
Dos.
Don't stop
Ay, tanong nyo kasi kayo, Imran.
Hindi ganun eh, ganun ako eh.
Tanong nyo kay Imran. Hindi ganun sa ganun.
Ano ba yun?
Bang.
Ayun, ganun.
Bakit yun eh.
Ah, ganun ba? Bakit pala yun? Naiba, iniba na pala. Ano?
Yan sila.
Alam ko tayo.
Iyon o, si Idol, si James. Si James ang buta.
Pagla,
Ilang, ilang ling, ano na ba kayo? Ilang buwan na ba kayo di nakakalaro?
sampung taon.
Ang tagal na din, no?
Yari ka pa, saka
Ang tagal na din, tas, mga ano to eh, kumbaga,
Liman, ito.
ano, larong-laro na eh, taing-tae.
Wala na. Mga kuya, pakyata na ganun.
Ayun, kayo nila. Doon, malayo, malayo pa ba tayo doon? Doon. Ya. Ya. Ya.
Bata ako. Kuya, kuya.
Ya, ya. Malayo pa ba tayo?
Ano po kalakas yung stamina niyo maglaro? Kuya, kuya.
Ya, ano po ba?
Interview po kayo. Kuya, dapat makinig kayo, kuya.
Ano?
Ay, huwag na lang, lang.
Ano? Ano po ba pamatay natin?
Okay.
Ano? Salaksak, no? Crossover. Yan. <laughs> Umiikot sa loob.
Ay, hindi, mamatay na ito yung power na ito lang, ano?
Hindi, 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 alin? Paul sa bayani. Paul.
Kunyari galit.
Diretso yung board yan dati. Para bigay na, bigay na.
Ayan, ayan. Ah, labas na.
Ayun. Ayun, yung, ayun po yung mga basic, mga basic mechanical engineering.
Hindi nga agad yun. Ayan. Naku, utak ka pala. Yo, what's up?
Yup, yup.
What's up, mga, mga kahombre? Ang ginagawa. Medyo malapit-lapit na tayo, no?
Doon tayo sila may
Bye-bye.
May video.
Video! Anak ka lang eh, ganyan ka na.